Ang galing! Ang galing!
A few moments later.
Ata.
Oh.
Ata, one.
Oh.
One. One. Baba.
Lakas, oh. Oh my God.
Good morning, mga kasali. Tara na, punta tayo sa Barangay Sapangbato at magpalaro tayo, magbigay ng saya sa mga katutubo at ating mga kapatid. Tara, let's go!
Tara, mga kasali, samahan niyo kami sa Sapangbato.
Yes.
Okay guys, papunta na tayo sa... Actually, nandito na tayo sa Sapangbato. So, sundan natin yung mga katutubong kapatid natin dito sa may sitio nila. Sitio Balaro. Andito na sila, guys, oh. Ito si ate, oh. Natuto, kakagising lang. <laughs> Ay, kuya, yan pala, kuya. <laughs> Kuya pala, hindi ate.
Po, dinala ko po.
Hindi guys, ito. Ito yung mga tanim nila dito. Yan yung tawag nila. Kamuting kahoy. Na-harvest nila yan once a year. Yan ang ginagamit nila pang ano ng flour, tsaka yung cassava cake.
One eternity later.
Nandito po tayo sa Sitio Balaro. At si Kapitan Arnel Sibal. Siya yung kapitan dito sa may Sitio Balaro.
Sitio Balaro.
Nasa 120 po daw yung population dito. Tignan natin. At magpalaro po tayo dito. Kapag ito daw po ni Kap yung mga kultura ng katutubo dito at maglalaro sila. At magbibigay tayo ng saya dito. Oh, guys! Bye! Halika! Baba niyo muna yan. Ito guys, si Mr. Bay. Ito yung bago natin kasama.
Wow naman! Wow! Wow! Later.
Oh.
Baba.
Oh my God! Wow! <laughs> Galing ah, galing.
Ang galing! Ang galing!
Oh, oh, oh. <laughs> Guys, ito yung katutubong sayaw nila dito sa may sitio Balaro. Ito yung parang pinakakultura nila. Bye, sali ka, bye!
Pag ginano po kayo, ibig sabihin sa
Ah, sasayaw kami?
Pagod ako.
Talo!
Nakakapagod pa yung <laughs> sinasayaw nila, guys. Hinihingal ako. Yung unang laro yata, parang target shooting. So magta-try sila, meron silang tatlong arrow. Kung sino yung makakapasok dito, bali may prize sila na dito 100 pesos, dito is 200, and the jackpot is 300. Okay? Magta-try sila tatlong pana bawat isang tao. Okay?
Ballpen. Yan, yan.
Oh, 100, 100. Oh, Ninong, Ninong Archie. Yan, 100.
Oh, dinala ko po.
Ay! Oh, magkano yung tatang? Magkano? Oh, 200. Che. One. Bye. Ay! Walang natamaan si tatay. <laughs> Oh, 200. Dalawa, yan. Jackpot na yan, jackpot.
Lakas, oh. Oh my God.
<laughs> Wala yung mamiras, eh, mamiras. <laughs> Ah, batsa pin na bengi, batsa na bengi. Makalambot siya. <laughs> Kay ba't aku naman? Ba't siya mekatun ku, balik yu reta premyo. <laughs>
Aray ko.
Mamaya guys, susubukan natin magpana. Gagayahin natin sila.
Meanwhile.
Ha?
Kamay dito po. Yan. Tapos yan.
Ganyan.
Dito po.
Ha?
Dito, ito.
Ay, kapag ay!
Talo!
Ala! Ala! Zero! Zero! Mahirap pala. Wala daw, wala sabi ng tatay. Wala pera, wala premyo.
One eternity later.
Yun lang sasayaw, yung may prize, yung sasayaw lang. Sige, music, music. Panalunan na natin lahat to, guys. Baka magtampo yung mga iba. Tapos na kami. Ito yung mga elders nila kanina sumayaw. Bibigyan natin ng konting panggastos kahit pambili ng sabon or ano daw. <laughs> Rini-request nila.
Si tatay sumayaw, yan.
Elders nila kanina sumayaw. Bibigyan natin konting panggastos kahit pambili ng sabon or ano daw. Rini-request nila.
Jerry Boy.
Nauna na kami sa inyo. Thank you very much.
Okay, okay.
Mga tanim nila ito, oh. Binigyan tayo ng mga katutubo, yung mga tanim nila dito, mga papaya, mga native.
Papaya.
Oh, <laughs> papaya. Tsaka si Mr. Magician. Oh, muna lang kami, bye-bye.
Papaya. Bye-bye.
Bye-bye, bye-bye. Ito mga to, prizes, dapat premyo na rin games. Kung nagyawata, may meta ng cash. So, deni, bawat bale dinan tala ng bias sa pag-grocery. Ne? Ika na mag-distribute karela. Ne? Lakwan mi na lagi kayu reni, imbis na pa-premyo la. Ano na lang sila? Sa inyo na lang. Mauna lang kami sa inyo. Thank you very much. Nakapaghatid na naman tayo ng kasiyahan dito sa may Sapangbato. Sitio Balaro. Maraming salamat, guys. Thank you po, thank you po. Next time, sana magkita pa.